Yung mga sir, bali ito, uh, sa, dito pa rin sa Lancer na ginagawa ko. Bali, i-check ko naman ngayon mga sir yung yung fuel gauge kasi uh, kahit may gas, hindi siya na, wala siyang reading. Ayan mga sir, oh. Yan. Yan, walang reading siya mga sir. Ah, yan, kita niyo ba mga sir? Ayan, i-check ko siya ngayon mga sir dito. Ito yung, nandito yung floater niya mga sir. Yan. Tinanggal ko yung socket muna para i-test ko yung linya mga sir, kung wala bang problema sa linya. Yan. Bali, maglagay ako mga sir ng ano. Ah, hirap, walang walang stand ah. Yan. Lagyan ko mga sir ng ano, ng wire dito sa kabila. Titis, igamitan natin ng test light mga sir to, test light. Yan. Yan. Lagyan natin ng wire dyan kasi yung isang ano ko sa test light ito hindi man papasok doon. Kaya dito na lang din siya i-clip sa dulo ng wire ito. Yan. Yan mga sir. Tapos i-on ko yung susi mga sir sa ano, dun sa sa loob, ah, sa ignition ko yung susi. Yan. Yan, nakaunayan mga sir yung susi. Dapat mga sir, pag itusok ko tong isa, isang dito, iilaw dapat ang test light. Yan, kita nyo mga sir, umilaw. Yan, ibig sabihin nun, buo yung linya ng fuel papunta sa gauge. Yan. Ngayon, i-try naman natin mga sir yung fuel gauge kung aangat pag nirekta natin yan, pag dikitin natin yan dalawa. Yan, teka lang mga sir. Yan. Yan, wala siyang reading mga sir. Ngayon, pagdikitin ko yung linya dito mga sir. Tingnan natin mga sir kung magkaroon ng reading sa pagbuo yung gauge mga sir. Pag pumalo doon mga sir, pag nirekta ko to, ibig sabihin nun buo yung gauge. Ang may problema, floater.
Yan. Yan. Tingnan natin mga sir yung gauge. Yan, nakarekta na yan mga sir. Yan, naka-jumper na yan. Yan. Yung linya ng ano ng uh, floater papunta sa fuel gauge yan. Tingnan natin mga sir kung may reading na. Yan, kita nyo mga sir, umangat yung ano, yung fuel gauge. Yan, dahan-dahan siyang umangat. Hintayin natin na mag-pull siya mga sir. Yan, walang problema mga sir sa fuel gauge. Ibig sabihin nun, yung floater ang may problema mga sir. Yan, malapit na siya mag-pull mga sir. Yan, dahan-dahan siya nag-pull. Ngayon mga sir, tatanggalin natin yung fuel floater. Kasi baka marumi lang. Minsan kasi mga sir, marumi lang. Ma- baka makuha sa linis. Yan. Importante kasi mga sir na mamonitor yung ano, yung fuel, lalo pag nabiyahe sa malayo. Yan, malapit na siya mag-pull mga sir. Yan. Kunti na lang. Yan, nagana siya mga sir. Yan. Yan, dahan-dahan pa rin siya naangat. Yan, ibig sabihin nun mga sir, walang problema sa ano, walang problema sa gauge. Ang may problema, yung floater. Ito, i-check natin yung floater mga sir. Yan. Off ko na yung susi mga sir kasi nakarekta kasi yung pan nito. Off ko na yung susi para hindi malubat. Yan. At ikatanggalin ko muna yung G-number ko mga sir. Tingnan natin kung bababa yung ano. Malapit na siya mag-pull eh. Tanggalin ko to mga sir para makita natin kung bababa yung gauge. Yan. Tingnan natin yung gauge. Ayan, dahan-dahan naman siyang bumaba mga sir. Ayan. Yan, nagana yung gauge mga sir. Ayan. Walang problema sa gauge tsaka sa linya. Ayan, off natin mga sir kasi malubat yung battery. Tanggalin natin mga sir yung ano, yung floater.
Yan. Ito mga sir, yung floater. Yan. Gamit tayo ng Gis na ano, Gis na wrench socket. Yan. Tapos para sigurado mga sir, tanggalan natin ang uh, battery yung sasakyan para sigurado tayo kasi may mga wire dito mga sir eh. Yan. Iwas tayo sa short circuit. Tanggalan ko muna mga sir yung ano, battery. Yan mga sir, ito na, natanggal ko na yung ano, yung floater. Yan. Bali lilinisin na natin, lilinisin ko lang to mga sir, subukan ko linis para baka sakaling makuha sa linis. Yan. Di na, di na, di na kailangan bibili ng bago. Yan. May kamahalan din yata to eh. Hindi ko alam kung magkano tong ganito mga sir eh. Yan, marami pa siyang ano mga sir eh, oh. Yan, marami pa siyang laman eh. Yan. Takpan natin muna. Malinis yung tangke niya mga sir. Yan. Lilinisin ko muna to mga sir. Itong kalasin ko to tapos linisan ko yung loob. Yan mga sir, bali ano, uh, nalimutan ko pala ipakita sa inyo kanina na nakasa, nakasalpak yung sakit dito sa floater. Ito nat natanggal ko na kasi nung, yung floater kanina sana nandun pa nakalubog. Pero ito mga sir, ganun din naman yan eh. Isaksak ko yung sakit mga sir para makita nyo na talagang hindi siya gumana. Yeah. Pag itinaas natin itong ganito mga sir, dapat magpupul yung ano, yung gauge. Sususiyan ko muna mga sir. Yan. On ko muna yung susi bago ko kalasin yung ano. Ipakita ko muna sa inyo na hindi talaga gumana yung gauge. Ah, bali yung floater may problema. Yan. Yan mga sir, oh, nakasaksak na yung yan, naka naka una yung susi mga sir. Yan, hindi siya pumapalo mga sir, ayan oh. Ito ilagay natin sa full mga sir. Yan. Dapat mag-pull yung ano mga sir. Yan. Dapat mag-pull yung gauge. Ayan mga sir, oh. Kita niyo ba mga sir? Teka. Yan ko yung ilaw.
Yan mga sir, oh. Yan, wala mga sir. Yan, wala talaga siyang reading. Pero nakasaksak yung socket ito mga sir sa floater. Ayan. Yan, nilagay ko siya sa pool dito sa floater. Yan, dapat naka-pull doon sa gauge. Yan, ngayon mga sir, ikakalasin ko tong floater para malinisan. Check ko kung makuha pa sa linis. Yan mga sir, oh, nakasaksak yung socket mga sir. Wala talagang reading yung ano, yung yung gauge. Yan, takpan natin siya mga sir habang lilinisin ko yung floater para safe yan mga sir. Yan, pag nagbukas kayo ng ganito mga sir, dapat may itakip pagka habang naglilinis kayo ng floater. Yan. Tapos dapat nakatanggal yung battery mga sir para safety. Yan. Bubuksan ko na to mga sir, dalhin ko muna to sa ano, sa aking laboratory. Yan mga sir, bali ito. Uh, lilinisin ko muna tong floater. Subukan lang mga sir, baka sakali na makuha sa linis. Yan. May mga rumiyan sa loob eh. Tingin ko kaya pa tong linisin siguro. Kalasin ko lang to mga sir. Ito mga sir, baka may mga nakaklip lang to dito yo. Yan. Ituwid lang natin to para matanggal. Yan. Subok lang to mga sir, baka sakali na kuha sa linis. Uh, matipid yung may-ari. Yun. Yan mga sir, oh. Yan. Yan yung contact niya. Madumi. Hmm. Yan mga sir, bali ito yung isa sa nakita kong ano, dahilan kaya walang reading yung ano, yung fuel gauge dun sa may dashboard. Ito mga sir, walang contact ito. Kita sa may. Yan, ito wala siyang contact. Tanggal yung pagkahinang niya dito. Wala na siya. Ito, ititest ko mga sir. Papunta dito sa may ano, sa may socket. Ito, ito mga sir, ayan.
Yan, wala. Dapat, yan, dapat tutunog yan mga sir eh. Yan, dapat tutunog yan. Pero pag ilagay ko sa dito, sa papunta dito sa may sakit, wala na mga sir, putol na. Ito, dapat magkadugtong yan eh. Yan. Yan, wala oh. Yan. Pag, pag diniinan ko, yan, magkaroon siya ng koneksyon. Pag binitawan, nawala. Pag, yan, ididiin ko, meron. Pero dito, wala. Yan. Pag tinuunan ko dito, yan, nagkakaroon. Yan yung papunta dito, galing dito mga sir, sa ano, iba tawag dito. Basta dito. Papunta dito sa sakit dito. Dito. Para magkaroon ng reading papunta doon sa dashboard. Ngayon, hihinangan ko sa mga sir. Tapos lilinisan ko na rin kasi may marumi na rin dito. Marumi na rin. Dito naman may contact siya papunta sa ground. Ground to mga sir eh. Ito. Yan. Yan. May, may connection sa mga sir. Nakita dito. Yan. May reading siya dito mga sir. Oh. Yan. Ibig sabihin nun, buo yung ground. Papunta lang dito ang wala. Yan, wala. Ito yung problema mga sir. Tanggal yung hinang dito. Hihinangan ko siya. Yan. Mga sir, hinangan natin to. Kasi ito yung may problema eh. Yan, yes na. May hinang na. Titest na natin ulit. Yan mga sir, oh, may reading na. Yan. Yan, may reading na siya. Yan.
Ayan, kita nyo mga sir, may reading na. Ito, lilinisan ko na ng konti tapos isalpak ko na doon ulit. Tapos yung sa sensor pala, yung sa warning, kasi tinanggal ko muna para walang sagabal dito. Hihinangan ko na lang din to. Di ko alam kung buo pa tong sensor niya mga sir. Ito yung nagpapailaw mga sir sa dashboard. Nagwa-warning siya kapag kunti na yung ano, kunti na yung gas. Yan, ito yung sensor. Pag bumili ka ng bagong floater mga sir, kasama na to. Kaya lang, ang sakit ng mga bagong yung floater, uh, nagwa-warning siya kagad kahit kalahati pa yung laman. Yung mga bagong, mga brand new na replacement mga sir. Yan yung kadalasan sakit ng mga brand new. Ito mga sir, iyan ko na to. Linisan. Ito mga sir, yung ano, yung gamit kong contact cleaner yan. Minsan dito mga sir yung may problema. Pag may corrosion dyan, wala rin contact yung ground. Kaya wala pa rin reading siya. Kaya dapat malinis din dito mga sir yung mga, yan dito. Yung mga gumagalaw. Ayos na yan mga sir, malinis na yan. Sasalpa ko na lang to. Ano mga sir, bali ito na, nabuo ko na ulit yung ano, yung nasimbol ko na ulit yung floater. I titest na natin ulit dito mga sir sa ano, sa linya kung ayos na. Yung sakit mga sir. Isalpak natin mga sir yung sakit. Subukan muna natin bago natin isalpak yung floater dyan sa mismong ano, loob. Kaya sir, bitawan ko muna yung camera. Yung mga sir, oh, bali sinalpak ko na ulit yung sakit. Yan. I-testing na natin siya mga sir, yung ano, i-on ko yung susi. Ayan. Ayan mga sir, yung on natin yung mga sir. Yan. Yan, zero reading pa rin siya mga sir kahit nakalagay na yung floater. Ayan, pag gaganyang posisyon mga sir, naka-zero pa talaga pala yan. Yan. Nakababa yung floater. Dapat pag ganito, yan, full dapat yan mga sir. Eh, ganito natin para para hindi mag para hindi bumaba.
Hirap ito. Yan mga sir, oh. Yan, tignan nyo mga sir yung gauge. Umangat na. Ayan. Teka. I-on ko lang yung ilaw ng... Hirap nito ah. Wala kasi akong camera girl ngayon. Ayan. Yan, ganyan natin siya mga sir para nakapull yung ano, yung gauge. Ayan. Ayan mga sir. Oh. Yan. Umangat na mga sir yung gauge. Yan, dahan-dahan siya naangat pataas. Yan, ibig sabihin mga sir, yung hininangan ko, yun lang talaga may problema. Tapos yung mga dumi dun sa ano, dun sa uh, yung contact niya doon. Yan, dahan-dahan pa siya naangat mga sir. Oh. Yan, ibig sabihin nagana yung gauge mga sir, gana na rin yung floater. Yung hininangan ko lang yung may problema, tapos yung dumi. Yan, after ko malinis mga sir, tapos nahinangan, ayan na siya. Gumana na. Ayan. Malapit na siya sa kalahati mga sir. Oh. Ayan. Hindi siya ganun kabilis umangat, pero dahan-dahan siyang naangat mga sir. Ayan oh. Ito yung mga sir yung fuel gauge yan. Yan. Dahan-dahan siya naangat. Ayan, ilagay ko na sa mga sir sa ano, sa loob. Ilagay ko na siya sa tangke. Ayan, ilagay natin siya mga sir. Ito. Ayan. Baba ko muna yung camera mga sir ha. Yan mga sir, bali na, nasalpak tayo floater. Yan. Itakpan na natin. Yan, nakasaksak na rin yung sakit. Yan. Ayos na mga sir. Yan. Huwag nyo kalimutan lagyan ng takip mga sir. Yan. Ipapanda rin natin yung ano. Pahigpitan ko muna yung battery.
Yan mga sir, ayos na. Ayan, may reading na siya mga sir yung fuel gauge. Yan. Kanina mga sir, nung hindi pa na, na-repair yung floater, naka zero zero lang talaga siya. Yan. I, i ano ko na dito sa likod mga sir, i-clear na. Lalagay ko na yung upuan dyan mga sir. Yan, ganun lang mga sir, magano. Baka yung mga gauge nyo, ano, ah, uh, uh, hindi gumana yung sa fuel gauge. Bibihira naman nasisira mga sir yung mismong gauge eh. Ang kadalasan talagang may problema yung floater o kaya yung wirings. Yan. Kaya yun ang mga i-check nyo mga sir. Ganun lang pag-check mga sir kung para malaman kung may problema yung gauge o wala. Uh, hugutin nyo lang yung socket mga sir, tapos yung uh, dalawa pag pagdugtungin nyo lang. Pag umangat, pag umangat siya mga sir yung gauge, ibig sabihin nun walang problema sa connection, wala rin problema sa gauge. Ang may problema yung floater. Yan. Doon nyo natanggalin yung floater mga sir. Yan. Yan na lang yung laman ng gas niya mga sir. Yan. Ganyan lang talaga yung gas niya. Kailangan na magpa-gas. Yan. Ganun lang mga sir. Ganun lang kadali mag-check ng floater.